Everyone, good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Have a blessed Sunday po. Nandito ako kami ngayon sa kuan, sa farm ni Ma'am Elsa. Ito na pinatraktor ko. Sa pagtraktor nito wala kami dahil kuan, nasa Burgos pa kami. Then kuan to siya. Pag sobrang mainit, kuan to. Oh, mamatay ito siyang mga damo. Nagkuan ako, naghanap ako ng kamote. Bali yung kamote kasi nakuan din sa init. Nakakulko lang kami ng isang beses. Wala naman akong nakita eh. Dito lang yung banda. Dala pa akong isang balde oh. Suroy muna tayo, suroy. Ayun, maliit. Giharo ito ni Kuya. Haro yung may kuan sa likod ba. Yan, ang lambot ng lupa. Ah, okay. So, ang ginawa ni Kuya Junior, bali merong mga kuan. Merong mga parang plat na ba. Maganda. Maganda tong ginagawa niyo. May nakalinya na. Lagyan ko nga tong kuan. Eh. Oh, punta tayo dito. Ito pinatraktor ko na kasi para mamatay dahil ang damo. Pangit kasi tingnan pag sobrang labong, nakakatakot pasukan. Ayan, Germelina natin. Tingnan ko. Ito pag mainit sobra, mamatay ito sa disdauban ko to. Sunugin na lang ba? Ayan. Tingnan natin yung kuan. Maghanap ako ng mga kamote. Good morning. Tapos na. Oops.
Yan. Naghanap ako ng kamote. Unsa may hinungdan ana? Ah, mao ba? Uy, tambis. Pamunga na tambis. Kadugay ba nimo mamunga, oy. Pero malaki na. Kung kailan kami nag-start dito, ganun din to siya pag tanim. Asa na ba tong uban? Hala. Si avocado. Wala. Ha? Yung singa kuan. Ang lawak dito banda. Morning. Dito ako ngayon sa yuta ko. Ito, minawar na to ni Perry. Yan. Minalinis ng ano. Ito siya. Pero yung mga ito. Pero yung Bermuda iniwan lang. Yung kamote kinuha lang ba? Ng kakao. Yan.
Tapos doon sa baba. Tabay dito. So malunggay. Dito banda, medyo kailangan talaga to kalagin kasi pohon ba, soon lang. Bali ito yung napagitan sa pagbungkag. Tapos doon yung kuan. Then may lalagyan na ako dito sa mga orchids. Ayan o. Meron akong orchids doon sa kabila. Binuhay ko lang. Yan, pero pag kuan, magpahakot ako ng kuan. Hakutin ko din yung yun. Minawer lang muna to ni Perry. Hindi talaga ano pa yung fix na linis. Tapos sunog-sunugin na lang to. Siguro yan oh. Para walang ahas, para malinis tingnan. Ito. Ayan. Pasok tayo dito sa kuan. Next. Yan. Kahakot lang namin ng kuan, ng pataba sa rice hull.